Okay guys, ito na yung ano, gagawin natin yung puso. Ganito lang ang paggawa dito guys, oh. Lapit mo pa, lapit mo pa. Tutukan mo.
Ano lukay?
Yan, ganito lang siya guys, oh. Single lang to. Single na puso. Kaya medyo maliit at saka maliit yung ano natin.
Ito rin,
Yung lukay. Kung tawagin, lukay.
ito yung tagagawa ng doble.
Ito yung bitiranong ano, gumagawa ng doble, double, yung malalaki. Mamaya.
Ito yung finish niya guys. Oh.
Oh, ito yung finish yung ano, malalaki oh. Yan. Ito yung sa maliliit.
Double na double.
Yung sa single lang. Yan, ganyan na siya. So ganito lang yung paggawa niya guys, oh.
Wala ito sa gawas niya. <laughs>
Yan. Ganito lang siya, oh. Mabilis lang siya gawin. Mabilis lang siya gawin.
Wala kay kwarta.
Ah. Simple lang paggawa ng puso. Akala ko nakalimutan ko na gumawa. Alala pa rin pala.
Ito guys, nakalimutan ko na guys. Nakalimutan ko paano gawin yan.
Ito naman yung mga supplier ng puso dati. Sila.
Mga supplier kami dati sa Sugod.
Supplier ng puso sa Sugod.
Kain, kain!
Oh, may kumakain pa pala.
Lagday lang to.
So ito lang kasimple, oh. Oh, higpitan lang natin. Higpitan lang siya.
Finish guys.
Higpit, higpit lang, oh. Saglit lang yan. Nahigpitan na. Oh. Kulang pa sa higpit. Ito isa.
Sao nang kami tag-supply na sa Sugod sa mga puso.
Ayos na, finish na. Finish na puso.
Pati lang sa mo ay.